Hello guys, good afternoon po guys sa inyong lahat at good afternoon po sa ating lahat guys. Martes ngayon guys. At November 12, malapit ng Pasko guys. Iilang tulog na lang, iilang araw, iilang weeks na lang guys, Pasko na. Guys, may mga video akong ipapakita sa inyo guys. Ito guys, oh. Hulaan nyo to guys kung anong klaseng ano to guys. Kung anong klaseng mga animals to guys, oh. Ito guys. Ang iba nito guys nanghahabol ng tao. Pero ito hindi to nanghahabol kasi mababait to sila eh.
Ang tupa.
<laughs> Karnero. Yan guys. Ang dami na to dito guys. Yung iba nandun sa malayo guys, oh. Yan. Meh! Guys, oh. Guys. Ito guys, oh. Ito guys. Maano to guys? Matatapang tong ano to guys. Kita mo yung bayag guys, oh, lalaki ng bayag oh.
Ano siya po?
Hindi yan sister, ano yan, tupa.
Ah, buhay pala.
Ha?
Buhay pala ang tupa.
Mabuhay naman sila dito kasi ano naman to eh. Hindi naman sila gaano kainit dito. Ito guys, oh. Ang dami nito guys. Mga lalaki to guys, yung malalaki guys, oh. Kapag ito inunahan mo to guys, pagtadyak, tumakbo ka na. Huwag ka na lumingon pa. <laughs> Halimbawa guys, itong mga babae guys, tinadyakan mo, tapos nakita kanyang mga, lalo na yan guys, oh. Yung mga lalaki guys. Pag tinadyakan mo isa dyan guys, mga babae, tumakbo ka na, huwag ka na lumingon. Dahil siguro babanatan ka dyan. Hahabulin ka niya mga ano na yan, tupa na yan. Madaming tupa dito guys. Andun pa sa kabila oh. Kalat-kalat to sila eh. Ito guys oh.
Madilim na kasi guys, kaya nagsama-sama na sila. Ang lalaki ng mga bayag guys, oh. Yan oh. Yan guys, ang laki ng bayag oh. Ito guys, oh. Kukuha na tayo ng view dito guys. Maya-maya guys, iilaw yung ano dyan guys. I-upload ko to lahat guys, mga video na ito. Para di masayang. Kasi mga video ng iba guys, nagiging copyright na guys. Me, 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 me.
Naku, kinalat na ng mga kambing.
Kinakain nila eh. Ito na guys, oh. Thank you guys.